Hello, hello po, kamusta? So, um, may message po, no? May channel message. Ito po yun, um, Five of Swords. Bakit ganitong energy? So, titignan natin bakit may Five of Swords. Simulan na po natin. Okay. Ganun po. Five. Conflict. Okay. Five, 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 four, four, four. So, nagkakaroon kayo ng, ano no, para kayong hindi magkaintindihan. Hindi kayo magka- magkaintindihan dito. Nagkakaroon kayo ng competition, hindi kayo nagpapatalo. May mga nakatagong bagay na ayaw nyo magpatalo, no? Nagkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan sa bawat isa. Kasi merong competition, no? May nangyayaring competition. So, synchronized to. Five of Swords, Five of Wands. So, may mga bagay na ayaw magpatalo ang both side, no? So, kaya, um, parang andun yung pakiramdam mo na naghahanap ka ng kasagutan sa sarili mo. Naghahanap ka ng kasagutan sa sarili mo kung paano ang gagawin mo, no? Para matigil na yung competition na yan, conflict, no? No, kasi, um, andito kasi yung ano eh, no? Parang may mga, siguro may mga friends or may mga nakakasama ka, kapitbahay mo, no? Parang may mga sinasabi na iba't ibang, ibang, ibang opinion, iba't ibang Um, iba't ibang opinion sa, uh, sa'yo, sa kanya, no? Kaya parang nagkakaroon ng pagtatalo, no? So, kaya ngayon, naghahanap ka dito ng, um, nagsisearch ka, no, para sa sarili mo, para maiwasan na tong pagtatalo na to at pagkakaroon ng inggita, inggitan, no? Kaya ang nararamdaman mo dito is nalulungkot ka. So, ikaw na lang dito ang um, gagawa ng paraan para maayos tong competition na to, itong conflict na to, itong defeat na to, no? So, titingnan pa natin kung ano pa ang naisip natin sa inyo na mensahe tungkol dyan sa Five of Swords. Okay, so kaya nga po, kaya siguro nagkakaroon ng competition sa inyo, conflict, kasi may ang ang isa is um, nagkaroon ng success, no? Nagkaroon ng success kayo dito, no? Nagkaroon ng success doon, doon sa tinulungan, no? Nagkaroon ng success tungkol sa tinulungan mo. So, kaya itong, um, itong person na to, nag, andun yung naiinggit, no? Andun, ayaw niya rin magpatalo sa tagumpay na natatamasa mo, no? Kaya, um, kaya nandito rin si, um, every time na magkakaroon ng problema, so, ang ginagawa mo na lang is, yun nga, nagsisearching, nagsisearch ka dito kung paano ang gagawin mo, no? Naghahanap ka ng kasagutan para sa sarili mo. At ayan ay nakukuha mo naman kung ano yung kasagutan ang gagawin mo, no? Kaya nagpapasalamat ka at binibigyan ka ng Lord, ni Lord ng kasagutan para dyan sa problema na nangyayari, no? Kaya, um, wag mo na, wag mo na ibig sabihin, um, Siguro, <clears throat> dumistansya ka, no? Dumistansya ka muna dito sa conflict nito, sa competition na to, no? Dahil, um, huwag ka mag-alala, no worries, dahil lagi mo kasama si God sa bawat uh, problema mo, sa bawat um, sa bawat iniisip mo kung ano ang magiging kasagutan sa mga problema mo. Huwag ka mag-alala, no worries, kasama mo lagi siya, no? So, kaya pala ano, no? Kaya pala Five of Swords kasi um, nagkakaroon nga ng competition dahil sa natamasa mong tagumpay, nasa, nagkaroon ka ng success dito, no? Doon, doon sa um, tungkol sa tinulungan mo, no? Nagkaroon ng tagumpay. Kaya nandun yung um, parang nagkakaroon ng competition. So, yun po, yun po message sa inyo, no? Um, so, kapag ganito, for me, um, if, if may mga ganitong competition, so hanggat maaari, no, ang isa sa inyo, um, yun, um, wag muna, umiwas, dumistansya, no, para hindi magkaroon ng competition, no, at ipa, ipasa Diyos mo lang to, no, yung mga ganitong bagay na nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa bawat isa, no. Kaya, um, kaya wag muna, no, wag muna, para mag, wag ka munang um, makihalubilo, no, kapag nagkakaroon ng ganyang competition. So, yun po. Yun po ang message sa inyo. So, salamat po. Thank you. Thank you and God bless po.